Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na
Kumakain nun si Kuya Roel and Miss Reychelle sa restaurant na kanilang napili. Sila ay nagkikwentuhan lamang doon tungkol sa pag-aaral ni Miss Reychelle. Hanggang nakausap din nila ang mga matatandang kasama nila.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido,
Maraming nagpayo sa kanila na matatanda sa kanila, kaya naman sobrang na-appreciate ito ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Sabi ng mga nakakatanda doon ay dapat unahin muna ni Miss Reychelle ang kanyang pag-aaral, sapagkat kapag nakapagtapos na daw siya ng pag-aaral ay matutulungan niya na ang kanyang pamilya. Ang payo naman nila kay Kuya Roel ay sana kung makakapaghintay siya ay antayin niya muna si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako
Sabi naman ni Kuya Roel ay handang-handa daw siya maghintay kahit gaano pa katagal. Natuwa naman si Miss Reychelle sapagkat naiintindihan pala siya ni Kuya Roel at ng iba pang tao doon.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Sabi pa ng isang nakakatanda doon ay sana wag muna nila medyo seryosohin ang kanilang koneksyon. Okay lang daw na gawin nilang inspirasyon ang isa't isa sapagkat sa kanilang edad ngayon ay maaaring puppy love pa lang daw ang tawag dito. Okay lang daw na magkaroon sila ng koneksyon o mag-usap, ngunit dapat alam nila ang kanilang limitasyon.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Nag-agree naman si Kuya Roel and Miss Reychelle sa mga payo sa kanila ng mga nakakatanda doon. Natutuwa naman si Miss Reychelle sapagkat naiintindihan siya ng mga matatanda doon at pareha sila ng layunin na dapat makapagtapos muna siya ng pag-aaral.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Si Kuya Roel naman ay sabi niya kahit anong mangyari ay todo support pa rin daw siya kay Miss Reychelle. Lagi lang siyang nandyan para tumulong sa pag-aaral ni Miss Reychelle. Malaking tulong din daw siya sapagkat marami na siyang na-experience dahil siya ay isang fresh graduate pa lamang.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong.
Grabe at nakakakilig talaga sapagkat iniintindi ni Kuya Roel si Miss Reychelle. Handa siyang antayin ng dalaga kahit gaano pa katagal. Nang sa ganon ay matapos nito ang kanyang pag-aaral.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister
Pagtapos ng mga pag-uusap nilang ito, ay tinignan naman ni Kuya Roel ang I D ni Miss Reychelle. Napansin niya ito kaya naman tawang-tawa si Miss Reychelle. Sabi naman ni Kuya Roel ay napakaganda talaga ni Miss Reychelle sa kahit anong picture o kahit sa personal. Pagtapos nito ay dumating na ang kanilang pagkain sa restaurant na iyon. Kaya naman napaka-sweet talaga ni Kuya Roel sapagkat nilagyan niya ng pagkain si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Pagtapos nilang kumain ay gumala muna sila Kuya Roel and Miss Reychelle sa lugar na iyon. Maraming mga bagay at places na napakagandang pag-selfiehan doon. Napakadami nga atang picture ang nakuhanan ni Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido,
Nag-swing din si Miss Reychelle habang tinutulak siya ni Kuya Roel. Grabe at napaka-sweet ng dalawa. Talagang maingat pa si Kuya Roel sa pagsiswing nang sa ganon ay hindi mapahamak si Miss Reychelle. Nakakatuwa titigan ng dalawa sapagkat napaka-sweet nila sa isa't isa.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulungan.
Tila hindi na nga nakababa ang mga ngiti ni Miss Reychelle sa kanyang labi simula naglaro sila doon. Sobrang na-enjoy nilang dalawa ang lugar na iyon at nag-enjoy din sila sapagkat kasama nila ang isa't isa.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Grabe makatitig si Kuya Roel kay Miss Reychelle. Talagang kitang-kita na gandang-ganda siya sa dalaga. Ang dalaga naman ay talagang nakabibighani titigan sapagkat napakaganda ng mga ngiti ni Miss Reychelle, kaya naman talaga nahulog si Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala.
Sa pagtatapos ng araw ay nagpasalamat si Miss Reychelle kay Kuya Roel at sa mga kasama nila doon na naggabay sa kanila. Tuwang-tuwa ang dalawa sapagkat nakapag-bonding na naman sila. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!